Posible kaya mangyari sa akin ito? Detensiyon sa imigrasyon sa Hong Kong. Chapter one. Ano ang detensiyon sa imigrasyon? Pumupunta ang mga migrante sa Hong Kong para sa magkakaibang dahilan. Ang ilan ay pumupunta ng boluntaryo para bumisita, mag-aral o magtrabaho, habang ang iba ay walang choice. Maaaring tumatakas sila sa pag-uusig sa mga tahanan nilang bansa o napuslit papunta sa Hong Kong. Habang nasa Hong Kong, kung pinagbibintangan sila o talagang sila ay lumabag sa batas, alam niyo bang maaari silang humarap sa detensiyon sa imigrasyon? Maaaring biglang mangyari ang detensiyon. Ang pag-unawa kapag maaaring madetena ang tao ay nangangahulugan na maaari kang mas mabuting nakahanda kung ikaw, ang iyong pamilya o mga kaibigan ay haharap sa detensiyon. Maaaring mailagay ang migrante sa detensiyon sa imigrasyon dahil gumawa sila o pinaghihinalaang gumagawa ng mga kriminal o imigrasyong paglabag. Kasama sa mga kriminal na paglabag ang pagnanakaw at smuggling ng droga. Kasama sa mga paglabag sa imigrasyon ang pagtatrabaho ng walang naaangkop na visa, sobrang pananatili sa visa o pagpasok sa Hong Kong gamit ang mga pekeng dokumento sa pagbiyahe. Kung malamang may kasalanan ang isang migrante sa kriminal na paglabag, maaari silang maipadala sa kulungan. Makalipas matapos ang kanilang sentensya sa kulungan, maaari silang madetena sa isang sentro ng detensiyon sa imigrasyon bago maalis mula sa Hong Kong. Kung may nagkasala sa paglabag sa imigrasyon, maaari silang makulong o maaari silang direktang mailagay sa detensiyon sa imigrasyon. Nakukulong ang mga tao matapos silang matagpuang may kasalanan sa krimen sa korte. Ang sentensya sa pagkakulong ay isang nakapirming bilang ng mga araw, kaya alam nila kung gaano sila katagal makukulong. Pero sa detensiyon sa imigrasyon, walang katulad ng sentensya ng pagkakulong. Kaya maaaring hindi alam ng mga tao kung gaano katagal sila mananatili doon. Halimbawa, maaaring madetena ang tao hanggang maalis sila mula sa Hong Kong. Ang desisyon para detenahin ang mga migrante ay ginagawa ng pamahalaan sa halip ng korte. May mahigit isang daang lokasyon ang Hong Kong kung saan maaaring madetena ang mga tao sa ilalim ng batas. Pero may tatlong pangunahing sentro ng detensiyon sa imigrasyon: Castle Peak Bay Immigration Center, na tinatawag na C I C, Ma Tai Kok Detention Center, at Tai Tam Gap Correctional Institution. Nagbabalak ang pamahalaang magbukas na ikaapat na sentro ng detensiyon sa twenty twenty-three. Ang sinumang migrante ay maaaring humarap sa detensiyon sa imigrasyon. Tututok tayo sa dalawang grupo, mga migranteng domestikong trabahador at mga naghahanap ng asilo. Chapter two. Mga migranteng domestikong trabahador. May mga four hundred thousand migranteng domestikong trabahador sa Hong Kong. Dumarating sila sa dalawang taong bisa ng banyagang domestikong trabahador at inaatasan silang tumira kasama ng kanilang mga employer. Noong twenty twenty-two, ang minimum na sahod para sa migranteng domestikong trabahador ay four thousand seven hundred thirty Hong Kong dollars kada buwan. Ang ilan ay maaari pang makaranas ng masasamang kondisyon sa pagtatrabaho at pagsasamantala.
Namamasukan sina Rosaline, Anna at Betty bilang mga migrante domestikong trabahador. Nagtatrabaho si Rosaline para sa isang lalaking may-ari ng restaurant. Pinatatrabaho niya rin ito sa restaurant sa gabi. Pinagtatrabaho naman si Anna ng kanyang employer kapag Sabado para sa mga magulang nito na nakatira sa hiwalay na bahay. At nagtatrabaho naman si Betty ng part-time tuwing araw ng linggo para sa ekstrang sahod para suportahan ang kanyang pamilya. Lahat ng tatlong sitwasyong ito ay mga halimbawa ng iligal na trabaho. Ang kontrata kasi ng migranteng domestikong trabahador ay nagpapahintulot lamang sa kanilang magtrabaho para sa employer na nakasaad sa kontrata. Kung napag-alamang nagtatrabaho sila sa anumang ibang lugar, maaari silang madetena at maipabalik sa mga tahanan nilang bansa. Si Teresa ay isang migranteng domestikong trabahador at isang solong ina na may tatlong anak. Siya ang tanging nagtatrabaho para sa kanyang pamilya. Napatalsik siya mula sa kanyang trabaho at sa ilalim ng batas, meron lamang siyang dalawang linggo para makahanap ng bagong trabaho bago matermina ang kanyang visa. Sa kasamaang palad, hindi nakahanap si Teresa ng ibang trabaho sa dalawang linggo. Nagpasya siyang manatili at iligal na magtrabaho. Isang araw, pinahinto si Teresa ng pulis. Sinuri nila ang kanyang Hong Kong I D at natuklasan na sobra siyang nanatili sa kanyang visa. Nang matapos niya ang kanyang sentensya sa pagkakulong dahil sa sobrang pananatili, pinadala siya sa C I C ng dalawang linggo bago siya pinabalik sa tahanan niyang bansa. Chapter three. Mga humihingi ng asilo. U S M. Ang humihingi ng asilo ay isang tao na lumaya sa kanilang bansa dahil sa peligro ng mga malalang paglabag sa mga karapatang pantao tulad ng labis na pang-aabuso o pagpatay. Sa Hong Kong, ang mga humihingi ng asilo ay maaaring mag-apply sa Departamento ng Imigrasyon para sa pahintulot na manatili sa Hong Kong dahil haharap sila sa pagkamatay o matinding pang-aabuso kung pinabalik sila sa mga sarili nilang bansa. Ang pamamaraan sa aplikasyong ito ay tinatawag na Unified Screening Mechanism o U S M. May mga fourteen thousand na humihingi ng asilo sa Hong Kong. Si Zaha ay humihingi ng asilo at dumating sa Hong Kong gamit ang tourist visa. Sinusubukan niya mag-apply sa U S M pero inabisuhan siya ng mga opisyal ng imigrasyon na kailangan niyang hintaying mapaso ang kanyang visa. Makalipas mapaso ang kanyang visa, pumunta si Zaha para gawin ang kanyang claim at inaresto siya para sa sobrang pananatili. Dinala siya sa Ma Tai Kok at pagkatapos sa C I C. Sa kalaunan, pinakawalan siya gamit ang papel ng pagkilala. Kung ang naghahanap ng asilo ay dumating sa Hong Kong gamit ang visa, inaatasan silang manatili na sobra sa kanilang visa bago sila makapag-apply para sa U S M. Matapos nilang manatili na sobra sa kanilang visa, hahainan sila ng kautusan sa pagtanggal o deportasyon. Sa proseso ng U S M, ang kautosang ito ay iho-hold pero muling pagaganahin kung ang claim sa U S M ng tao ay hindi nagtagumpay.
Si David ay humihingi ng asilo sa Hong Kong kasama ng kanyang misis at tatlong anak. Ang aplikasyon sa U S M ay maaaring abutin ng ilang buwan o taon din para mapagpasyahan. Sa panahong ito, ang mga aplikante ay hindi pinahihintulutang magtrabaho, makakatanggap lang ng maliit na stipend bilang kabuhayan. Isang araw, binigyan ng isang kaibigan si David ng kaunting trabaho na paghuhugas ng mga pinggan sa isang restaurant. Niraid ng pulis ang restaurant at inaresto si David sa ilegal na pagtatrabaho. Mula noong twenty twenty-two, nagbibigay ang pamahalaan ng one thousand five hundred Hong Kong dollars para sa mga adult na humihingi ng asilo para sa upa at one thousand two hundred Hong Kong dollars para sa pagkain bawat buwan. Sa mataas na gastos na pamumuhay sa Hong Kong, napakahirap mabuhay ng disente sa ganitong halaga. Bilang resulta, ang ilang mga aplikante ay maaaring dumulog sa iligal na trabaho para suportahan ang mga sarili nila at ang kanilang mga pamilya. Kapag nahuli sila, maaari silang makulong, malagay sa detensyon ng imigrasyon o pareho. Si Jeffrey ay humihingi ng asilo sa pagkilala. Nag-uulat siya sa Departamento ng Imigrasyon tuwing anim na linggo para sa pagkilala sa kanya. Maaari magbigay ang Departamento ng Imigrasyon ng mga papeles sa pagkilala sa mga aplikante ng U S M habang naghihintay sila para maproseso ang kanilang mga claim. Pinahihintulutan ng mga papeles na ito ang mga aplikanteng tumira sa Hong Kong pero hindi sila pinapayagang magtrabaho. Isang araw, tinanggihan ang U S M claim ni Jeffrey. Dinetina siya nang magpunta siya sa Departamento ng Imigrasyon para sa kanyang regular na pag-uulat. Dinala siya sa C I C at sinabihan na dapat siyang maghintay doon hanggang ibalik siya sa tahanan niyang bansa. Kapag tinanggihan ang U S M claim ng isang tao, ang pagtanggal o kautusan sa deportasyong binigay noong una sila nag-apply para sa proteksyon ay muling pagaganahin. Maaari silang madetena hanggang maalis sila mula sa Hong Kong. Para matuto pa, makakahanap ka ng mga kapaki-pakinabang na dulugan sa video na paglalarawan. Isang booklet na may impormasyon para sa mga detenado. Isang handbook na mga impormasyon para sa mga kaibigan at pamilya ng mga detenado. At isang listahan ng mga organisasyon na sumusuporta sa mga migrante sa Hong Kong. Nilikha ang video na ito sa unang bahagi ng twenty twenty-three ng pananaliksik sa proyekto ng Immigration Detention in Hong Kong sa Faculty of Law sa Chinese University of Hong Kong.